<coughs> Ah, magandang morning. Pasok na tayo trabaho mga pangarap. Ayan. Tayo sa may crossing Salaban. Ayan, ito yung bagong daan papuntang Amadeo, Tagaytay at Pamendez. Ala! Putang ina, ano yan? Flammable truck. Grabe mga pangarap oh. Anong nangyari na to? Grabe, wasak yung harap. Ano kaya nakabanggaan na ito? Sinasabi ko mga pangarap, ingat tayo pagdating sa mga ganitong crossing road. Lalo pag mga wala pang stoplight. No, grabe oh. Wasak mga pangarap. Truck na yan ah. Ano kaya nakabanggaan na ito? Grabe oh. Durog. Ang laking truck to. Grabe. Tanker ng gas. Dito sa may Salaban. Wasak yung truck. Hindi natin alam kung ano yung nakabanggaan niya. Kung truck din yun o ano. Grabe. Kaya maging alerto tayo. Op! Op!
Oh my God!
Op! Op!
Oh my God!
Sinasabi na eh, oh. Tuloy-tuloy ba naman? Kaya motor yan. Ayan. Mga kapwa natin kamotor, ha? Pag alam nyo may mga kanto-kanto sa karsada, ay magmiminor tayo. Tingnan nyo yung truck na nangyari, oh. Grabe, oh. Wasak talaga. Ah, ayun. Magandang morning, mga ka-driver. Ingat-ingat tayo pagdating sa lansangan. Ayan, hindi naman natin sinasabi yung mga bagay na aksidente. Pero hanggat maaari maiiwasan, ay maiwasan natin yan, no? I-check muna natin ang ating mga sasakyan bago tayo umalis. Pati yung sarili natin dapat kondisyon, lalo sa mga trucking. Siyempre, naghahanap buhay kayo para sa pamilya nyo. Ayan, kaya mag-ingat tayo.